Hello guys, good morning. Ipapakita ko sa inyo ngayon ang aking mint. Oh, tignan nyo ang aking mint. Diba? Oh. Ang daming dahon ng aking mint. Iyan siya guys. Pagkagwapa sa akong mint. Grabing bunga ng olive guys. Ang ganda. Tignan. Oh. Yan guys. Yan ang olive. Nag-aawit ang ibon. Diba guys? Ang ganda niya guys. Ayan. Hello guys, good morning. Makulimlim na panahon dito sa aming banda. Naglalakad-lakad muna ako. Ayan. Naglalakad-lakad ako kahit malamig ang panahon. Ayan. Ganyan guys. Diba guys, ang ganda.
Yan pala yung dinadaro kahapon guys, inararo. Ayan siya guys. Mga kalapit bahay sa bahay ng aking amo. Ayan siya. Ayan yung inaararo kahapon. Malinis na siya dito banda. Nahumsan ang yati bay. Dito. Mandagat dito pero may yati. Yun, may magandang bulaklak. Puntahan natin ang magandang bulaklak. Yan guys. Ang magandang bulaklak. Tsaka, tignan nyo guys. Hinog na ata tong ano, olive. Yan siya guys, ang olive. Grabe ang bunga ng olive guys, ang ganda, tignan. Oh. Yan guys. Yan ang olive. Nag-aawit ang ibon. Diba guys, ang ganda niya guys. Ayan, ang ganda ng olive. Kulay maroon siya guys. Yan yung yati guys. Ayan yung yati, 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 yati. Ayan siya guys, hindi pa siya namumukadkad guys. Ayan. Di ba guys, ang ganda.